Isang sundalo po ito na nakilala niya sa Facebook at nahulog nga yung kanyang loob dahil nagpakilala daw po ito na binata. Kaya lagi po siya nagpapadala ng pera at may mga resibo si ma'am.
Opo, meron po akong mga
Magandang hapon po, Ma'am Lynn.
Ay, magandang hapon din po, Sir Raffy.
Okay, OFW po kayo. Saan lugar ulit, ma'am?
Kuwait po, sir.
So, hindi niyo nalaman na may asawa siya. Ang pakilala niya, binata siya.
Opo.
Dahil doon, nahulog po yung loob niyo.
Opo. Eh, yun sir, ano, may nakuha po siyang pera sa akin, eh, bali 50 plus po yan. Tapos, nanghingi pa po ng motor, buti po nga, hindi ko pa nabigay yun eh.
Paano niyo po pinapadala yung pera?
Yun po, yung sa ano po, yan po, resibo. Ko po nagpapadala.
Paano ho siya pag humingi ng pera? Ano pong sinasabi sa iyo?
Kunyari po, bibili po siya ng cellphone.
Tapos,
Tapos kunyari po, wala po siyang ano, budget kasi ang sahod niya lang daw po, konti na lang po daw kasi nasa sahod niya. So wala po siyang budget minsan.
so nagpaparinig.
Opo, nagpaparinig po.
Pero kayo po, dalaga kayo.
Kay ay byuda po.
So ngayon, nung nagpaparinig siya na may problema siya sa budget, sa cellphone, so nagbigay kayo.
Opo. Opo. Opo.
Okay?
Tapos sabi niya po, sir, hindi niya po daw babayaran kasi ano, binigay ko daw po yung pera.
Sunod po na hingi niya, papaano naman po?
Cellphone pa rin po yan, sir.
Puro cellphone.
Opo.
So ang dami niyang cellphone na hingi sa inyo.
Opo, kasi sabi niya nahulog daw po yung last na binigay ko sa kanya, nahulog daw po sa tubig. Opo.
Nagpadala ka naman ulit.
Opo.
Yung una, magkano padala nyo?
Ay, 12,000 po. Tapos,
Tapos pangalawa, sabi niya, nahulog na yung cellphone na binili mo sa akin, hingi ulit ako ng pera.
opo, 18,000 po.
Magkano naman po?
Opo yung, opo.
Nagbigay naman po kayo. Tapos oh,
Yan po yung 20,000. Last po yung binigay ko, March 15 po yan. Sabi niya po kasi kukuha po daw siya ng motor. So binigyan ko po ng 20,000.
okay. So paano niyo po nalaman na may asawa pala siya?
Yan po yung babae nag-post po.
Ano pong pinost ng misis niya?
Yan po yung picture nila.
Ah, yung misis niya nag-post kasama na po yung family niya.
Opo.
Ano pong mga sinabi sa post?
Sabi po ng asawa niya, ito ba yung mahal mo? Sabi niya ganun. Tapos nagulat po ako.
Okay.
Sabi ko, sino to? Tapos bigla ko pong nakita yung picture po, kasama po si June.
So, hindi mo po tinanong na hindi ko po alam na may asawa na pala yan.
Ang sinabi kasi ng June, binata siya at saka hiwalay po siya ng 4 years na sa asawa niya.
Okay. Okay.
Tapos sabi niya wala daw siyang alam.
Anong sagot ng misis? Okay. At nagbibigay ako ng pera, nasabi mo yon.
Opo.
Anong sagot ng misis?
Eh, wala daw po siyang alam na nagbibigay ako ng pera sa kanya. Nagrereklamo ako kasi kukunin ko, sabi ko, yung pera ko. Tapos sabi ng asawa niya, andyan po yung sabi ng asawa niya na hindi na daw po kasalanan ng asawa niya yun na niloko ako kasi sa edad ko nga daw po.
Ano po?
Nung nalaman niya po na pauwi po ako, eh nakipag-break po siya sa akin.
Okay. Paano po siya nakipag-break sa inyo?
Eh sabi niya po, call off daw po muna kami.
Colonel Ray Tiongson, Public Information Officer, Philippine Army. Magandang hapon po, Colonel Tiongson, sir.
Magandang hapon po. Opo, opo.
Sir, paano po natin maresolba ito?
Magandang hapon.
Although medyo personal ito, pero I think pwedeng panghimasukan po ng Philippine Army.
Paimbestigahan po natin yan, Raffy. Hindi naman ibig sabihin nun na Ito tolerate natin yung kamalian niya. May mga karampatang parusa pagka siya ay nakita ng pagkakamali.
Very good. Sasamahan na lang po namin sa inyong tanggapan, Colonel. Ito pong nagreklamo OFW.
Yes, maaari po siyang mag file ng complaint.
Sige po. Salamat po, Colonel Ray Tiongson, sir.
Wala ka naman, Raffy.
Corporal Anselmo Tugade, 73rd DRC, Philippine Army. Magandang hapon po, sir. Napunta kayo dito ngayon. Okay.
Gusto ko lang linisin yung sinabi ng babae, sir.
Ano pong klase paglilinis ang gusto niyo pong gawin?
Ipaliwanag ko lang, sir, na lahat ng sinabi niya na panluloko, na sinabi daw, sir, na binata ko bago kayo makakilala. Hindi po totoo yun, sir.
Aha. Sinabi mo sa kanya may asawa ka.
May asawa ko, sir, at kasal, sir.
Sinabi mo yun sa kanya.
Yes, sir. Sinabi pa, sir, na payag siya maging kabit.
Sinabi niya yun.
Yes, sir. May ebidensya ako, sir. Dala ko, sir.
Ano ebidensya meron ka? Ma'am Lynn, magandang hapon, OFW.
Hello, good afternoon, Sir Raffy.
Okay.
Sinungaling po yan. Andyan po yung mga record ko na sinabi niya na wala siyang asawa, hiwalay siya ng 4 na taon, tapos wala siyang anak. Tapos ngayon sabihin niya sa akin, okay lang naging kabit ako.
Hindi po totoo yan, ate, kasi nandito po yung chat natin.
Nako, John, wag mo kung anuin, ipasa mo yung screenshot mo na sinasabi mo. Hindi ako pumayag magiging kabit mo.
Okay, kasi ang sinasabi niya po, Ma'am Lynn, meron daw po kayong chat. Sinabi niya may asawa ako at may anak at sabi niya okay lang yan, apayag ako maging kabit mo. Okay.
Hindi po, sir. Ganito po yun, sir. Sinabi niya po, mayroon po siyang asawa, 4 na taon na po siyang hiwalay.
Aha.
Tapos hindi po niya sinabi sa akin na meron po siyang anak.
Oh, yun nga po, ma'am. Sandali po, nung magkakilala po tayo, may girlfriend po ako noon.
John, napakasinungaling mo. Sobra.
Nung naghiwalay kami ng girlfriend ko, may nangyari sa amin, nabuntis ko yon.
Teka muna, Corporal. Sinabi mo kay Ma'am Lynn, ang pagkakaalam niya, may asawa ka nga pero hiwalay na.
Yes, sir. May asawa ako, sir. Tapos nagkasal kami, hiwalay kami.
Oh.
Tapos,
Tapos yung kinakasama ko yun, sir, hindi kami kasal, sir. Nabuntis ko siya, sir. Kaya nung nagkakilala kami ni Ate Lynn,
Sinabi mo na meron kang girlfriend.
hindi ko sinabi, sir, naglelo lang ako, sir, kasi pag sinabi ko na, sir, na kwan, baka malaglag yung bata, sir.
O kaya nga, nandun pa rin siya ng pagpanlilin ng corporal. So lumalabas na parang available ka at binata ka at kaya ka pinatulan ni Ma'am Lynn. Panluloko pa rin yung corporal. Ginamit mo yung pagiging available mo kuno para makahingi ka ng cellphone kay Ma'am Lynn.
Hindi ko po hiningi yung mga yun, sir.
Pandarambong ang tawag yan.
Kusa niya pong binigay. Di ba, Ate Lynn?
Nagbabantaan ako niyan, sir. Sinabi niya na yung mga picture ko, ikakalat niya raw.
Oh, ngayon ma'am, nagaganyan ka, pero anong ginawa mo sa akin sa mismong barangay ng asawa ko, di ba?
Ano ka?
Siniraan mo ako doon.
Hindi kita siniraan yun, kahit kailan hindi kita siniraan, kahit nga mura, wala kang narinig sa akin eh.
Ano, andito yung mga ano, nandito yung pinuspos mo sa public. Eh, ayan, andyan ma'am yung picture ko.
Ano public? Public ka dyan. Kayo lang gumagawa ng kwento niyo.
Corporal, bakit mo ginawa yon? Meron kang nabuntis na babae, pagkatapos kukuha ka pa ng isang girlfriend na isang OFW, pinagsasabay mo.
Yung babae, di sir, yung babae kasi na yun, sir, hindi ko pa alam na buntis, sir.
Okay, it doesn't matter, Corporal, kahit na hindi pa siya buntis, pero the fact is, meron kayong relasyon at that time.
Wala na kami, sir, nung babae na yun, sir. Ang girlfriend ko nun, sir, si Ma'am Lynn. Tapos sir, yung babae na yun, bigla na lang nagparamdam na ganito. Pero kami na ni Ma'am Lynn yun, sir. Wala na akong girlfriend nun, sir. Hiwalay na kami nung babae na yun, sir.
Pero yung si Mrs., hiwalay ba kayo ni Mrs.?
Sir, kaya
Mrs. mo?
hiwalay na yun, sir. Wala na kaming communication dun, sir.
Totoo naman talaga hiwalay kayo.
After 2014, sir.
Ma'am Lynn, hiwalay naman daw talaga siya, totoo.
Eh, sir. Hindi po, sir. Niloko mo ko, John. Balik mo yung pera ko. Yun lang ang akin.
Yun po ba hiningi niyo, corporal, o kusa niyang binigay?
Hindi, sir. Hindi, sir. Hindi, sir. Kung saan niyang binigay, sir, at sabi ko, sir, babayaran ko. Sabi niya, sir, hindi ko sisingilin. Bigay ko yun. Nandyan po lahat, sir.
Kung yun pala ay kusa niyang binigay, eh dapat hindi na ho binibilang yon.
Ha, sir?
Nagiging patas lang ako dito, Ma'am Lynn, ano? Eh kayo ho pala ang kusang nagbigay ng mga cellphone at mga pera sa kanya.
Huwag ko daw sabihin sa kuya niya nanghihingi siya ng pera eh. Kaya yung sinabi ko sa kuya niya na hindi siya nanghihingi. Kasi siya naman nagsabi kasi huwag ko sabihin eh.
Sinabi mo sa kuya ko pa na wag mong sabihin kay John, baka magagalit si John.
Naku, John. Balik mo na lang yung pera ko.
Kung yung pera po, ma'am, ay binigay niyo sa kanya ng kusa, wala ho akong nakitang panluloko doon. Kaya niyo nabigay yon sapagkat kayo po'y may relasyon at that time.
Kasi sir, hindi naman kasi sa text yun eh.
Nandito, Ma'am Lynn, yung mga chat natin, Ma'am Lynn. Kung ganyan gusto mo, Ma'am Lynn, di magkita tayo sa personal.
Hindi talaga ako na gano'n yan eh. Siya naman nanghihingi talaga yan eh. Kaso lang,
Ma'am, magkita na lang daw kayo sa personal.
sabi niya kasi sir, hindi siya makipagkita. Kaya ang ginawa ko, pumunta na lang ako sa inyo. Kaya nga ako umuwi.
Ayun naman pala eh.
Dapat October umuwi ko.
Niya.
Kung makipagkita siya sa iyo, okay na. Oh.
Ako, ayoko.
Oo.
Oh, ano to, mahal. Di mo utang yon, binigay ko.
Oo.
Kanino to galing?
Galing po sa kanya, sir.
Eh, galing pala sa iyo to, Ma'am Lynn eh. May mga chat ho kayo rito. Eh, maliwanag, voluntaryo, nagbibigay ng pera sa kanya dahil ang pagkakaalam mo, meron kayong relasyon at mahal mo siya. Ito nga ho, ang dami mga mahal-mahal. O ma'am, ayoko na makialam kung ganito ho ma'am pala. Mag-usap na lang kayo dalawa, baka maayos nyo ito.
Okay po, sir.
Kung gusto, sir, magkita na lang kami sa in person, sir.
Magkita na lang na kayo. Saan mo gusto magkita?
Saan po, sir?
O saan daw kayo magkita?
Dito na lang sa Taguig kasi dito na lang tutuloy mamaya.
Saan?
Taguig.
Taguig.
Gusto mo sa Abra, sa bundok, puntahan mo ko doon.
Ay, layo ng Abra, no?
Sa Taguig na lang, ibigay mo yung number mo.
Bigay mo yung number mo dyan para i-text nila sa akin yung number mo.
Ano Di ba nasa yung number ko?
Yun ba yung 41?
Oo. Yeah, ikaw nga yung magpatawag sa akin pala nung kailan yon?
Ah, sige.
Oo.
Ay, Sir Raffy, thank you po, Sir Raffy.
Okay na pala, magkikita na sila.
<laughs>
Ma'am Ninya, thank you po.
O, gusto mo sabihin siya ng I love you.
Ay, hindi. <laughs>
Masaya ka na, Ma'am Lynn.
Okay po, sir. Thank you po, sir. Maraming maraming salamat po.